Ito po, uuwi na siya sa Pinas.
Yeah.
Ayan. So, may tanong ako.
Mm.
Ayaw mo na ba dito sa Taiwan?
Yes.
<laughs> Bakit?
Because
Mag-Japan-Japan na daw siya.
Because I want to...
nakakapagod. <laughs> Ay.
Oh, nakakapagod.
Sana all, uwi na ng Pinas.
Oo.
Anong feeling na uuwi ka na ilang oras na lang? Ay, isang
Oras
Ilang oras na lang.
araw?
na lang. Anong oras yung flight mo?
Ilang oras na lang? Ano, seven.
Seven na umaga.
Alas siyete sa umaga.
Mm.
O, alas nuwebe dating siya doon.
Ah, sakto.
Anong feeling ng malapit na uwi ng Pinas?
Eh, hindi. Alas siyete. Bakit alas nuwebe?
Mal- masaya at malungkot.
Eh, eight thirty. Isang oras kalahati lang yung flight.
Bakit lalapag ka ba kaagad doon?
No, malamang.
Siyempre, matagal ka pa doon mag-ano, stay.
Alangan mag-ikot-ikot pa sa airport bago lumapag.
Hindi ah. Siyempre, yung eroplano, ikot-ikot muna yun hanggang mahilo. <laughs>
Buisit.
Ikaw talaga.
Masaya?
Masaya na malungkot.
Oo. Tapos, anong plano mo?
Masaya siya kasi kasama na niya pamilya niya.
Mag-aasawa ka na sa Pinas?
Paano kung mag-aasawa?
Malungkot siya kasi may naiiwan.
Wala man akong jowa.
<laughs> Pag mag-asawa ba, kailangan may jowa?
Siyempre. Alam naman kumuha ko, oy, alika, mag-asawa na tayong dalawa, ganon?
<laughs> Mag-ano ka na lang yung hapon.
<laughs>
Hapon?
Hapon.
Ayoko.
Sa
O di kaya umaga.
buang. <laughs> Sa, di ba sa Japan yung ate mo?
Mm.
O di, magpaano ka ng Haponeso?
Oo.
Ayoko.
<laughs> Haponeso.
Ayoko ng ibang lahi kung mag-aasawa ko. Ayoko ng ibang lahi.
Oh, parehas kami. Mindset ba? Mindset.
Mm.
Ulul. <laughs>
Ayoko. Ayoko talaga.
<laughs> Oo nga, hindi maganda ang...
Mag-aasawa, Ate Shai?
Ha?
Hindi ka mag-aasawa din?
Hindi, mindset ba? Mindset. <laughs>
Mag, mag-ano daw siya, magtandang, matandang dalaga.
Mindset, mindset ba?
Hindi kasi pag nag-asawa ka na ibang lahi, siyempre magkakaiba kayo yung culture nyo, di ba?
Oo, hindi mo, hindi mo.
Oo. Hindi kayo magkasundo, ang ganun.
Mm.
Hindi, kailangan
Kaya,
Di ba?
i-adapt niyo pareha sa is pareha.
Eh, wag ka na mag-asawa ng ibang lahi para walang ano.
at least pag ano, pagka parehas na lahi mo, magkakaintindihan kayo kahit papaano.
Oo, madali kayo kahit magbugbugan kayo, mag ano, wag naman magbugbugan.
Mm.
Pag pag mag-asawa dapat nagmamahalan lang ng ano.
Oo, ganun talaga.
Oo.
Nag-iintindihan, ganon.
Nako, hindi uso, hindi mawawala ang away sa ganyan.
<laughs> Ganun.
Alam nyo,
Siyempre, hindi mawawala yun, pero at the end of the day, di ba?
Oh.
laplapan. <laughs>
<laughs> Hala, ang bad.
Ang bad niya, Ate Shine!
Ang bad mo.
Ikaw talaga, sixty-nine ka talaga.
<laughs> Puro ka sixty-nine. Puro yun yung alam mo.
Mm-mm, bakit ganun siya, Ate Shine?
Oo nga. Sa, sa Big two, sa Big two. Sa Big two sa ninety-six.
Floor, punta ka dito, Floor.
Ere, ano, ginigisa na si, ano, si Ate Shirley.
Ano yan? Nagla-live ka pa rin? Nagla-live ka pa rin ba?
Matutulog na ako. Floor, parini.
Natutulog ka na? O, ba't wala kang kurtina?
Aray kong buwis.
Naglabas siya eh, wala pa.
Nilabhan niya was unaware yung cortina niya.
Hmm, was and war.
Ayaw ko kasi ng ano, napaka ano.
Ate Shirley, yakapin mo na ako.
Ay, baliw, malaglag.
Ano yun?
Ba't nag-ilaw ka pa dyan?
Oo, madilim.
Madilim, hindi makita.
Kinang parang ang sarap dyan sa bed mo. Ang sarap sa bed niya, no? Ang ano,
Kasi malambot.
Shawarma, dali na, Pearl.
ang kapal.
Punta ka dito.
Oo, tapos malambot siya.
Ikaw na lang kulang.
Mm-mm. Mamimiss kita.
Babanatan natin, babanatan natin si Ed.
Ay, uwi na po siya sa Pinas.
Mamimiss kita yung pagtulong mo sa akin sa machine ko.
Ay, yung pagtulong mo din sa akin, wala nang tutulong. Basta, wag mo kalimut. Dala mo ba yung tweezer?
Hindi.
Asan na yung tweezer
Yung,
<laughs>
mo?
yung,
Iniwanan ko na. Yung pang-ipan ko na iniwanan.
yung injection.
O, nandito sa akin yung panipan mo eh.
Ha?
Yung injection mo.
O, binigay ko sa'yo.
Eh, ba't yung tool? Dapat dinala mo yun para yung, lalo na yung tweezer, para pagka nagbunot ka ng balahibo ng,
<laughs>
Buang.
di ba?
Balahibo ng pugo.
Oo.
Balahibo ng pugo.
Ano ba naman yan? Oo.
Hala, kumusta na yung ano niyo, yung puguan niyo doon?
Wala na.
Lahat?
Mm-mm.
Bakit?
As in?
Inano na nila, binenta na.
Ay, ganun, wala na.
Kasi after nung bagyo, nagkamatay eh.
Marami.
Ay, yun lang.
Wala, sayang.
Mag-aano na lang ulit ng panibago.
Mag, mag ano ulit.
Mm.
Sakto-sakto na, sakto saka lumago, saka naman binagyo.
Oo.
Oo, grabe. Ang mahal ng itlog ngayon. one hundred sixty plus na.
Kaya nga.
Oo. Sayang naman.
Ganun talaga sayang.
Okay lang yan. Ando na, uwi na si, sa Pinas Edit, siya na magmamanage.
Hindi naman na, eh.
<laughs> Hindi ako marunong.
Pag ano ko na tapos, pag nandun na din ako sa ano,
Ano ka ba? I, pag may itlog na, ilaga mo na ilaga. Tapos ganun, kain, kain, kain.
Hmm. Kain na lang, kain na.
Ganun.
Baka ma-high blood ako noon.
sabay-sabay, siya sabay lunok dar na. <laughs> Isang lunukan lang yun, maliit lang yun.
Ha? Uy, si, ang ano mo talaga?
Yung itlog!
Oo.
Di ba mali?
<laughs>
<laughs> Bakit ano ba iniisip mo? Parang
Isang
Hoy,
tanga to.
lunok.
ate, naka-live ka pa rin ba?
Oo, pabuka-buka ka ka dyan.
Oo.
Diyos ko, nakikita ba?
Wala, hindi.
Oo, alam ko kulay ng panty mo.
<laughs>
<laughs> Char.
Baliw talaga to.
Wala man.
Hello, sa ate siya nagbibideo pa.
Hindi ah, dalawa kami oh.
Dalawa kami kasi, oo, di ba? Ang ganda mo, Ate Shine.
Ah, sa camera, salamat po. <laughs>
<laughs> Parang ang, ang linis ng mukha, ang kinis ng mukha ko dyan.
Ah, thank you so much. Salamat
Thank you so much.
Salamat sa Fertel.
po.
<laughs>
For, Fertel. Wala, tingnan mo, Fertel. Ano ba naman yan, Ate Shirley?
Filter, gago!
Airtel?
Fertile.
Ginawa ko lang fertel.
Ano ba naman yan, Ate Shirley?
Guys, fertile daw siya ngayon. <laughs>
Visit na Ate Shirley to.
Ay, nako.
Fertile ka?
Ay, baka ako ay alauna na.
Uma wag na umaasa sa fertel.
<laughs> Fertile, fertile.
Si Ate Shirley kasi araw-araw fertile.
Hmm.
Oo.
Sana all fertile.
Sabi, sabi ni Puba kanina, pantyang ni Laylay lamang.
Buang to.
Kaya, ha? Oh, Laylay lang.
Parang baliw yun.
Kasi tumutulong sa kanya?
Oo.
Hindi lang naman siya sa akin tumulong kahit sa mga sa ibang ano din, tas dinedeliver niya yung mga tongshi. Tapos bigay sa akin ng run card.
Oo.
Oh, ito may bago na naman. Kakasunod mo lang, pati si Lili. Bili, ay patsang may bago na. Sinulatan ko na isa lang wala. At ay, malaking lote yun. Eh, binalik doon sa ano.
Hmm.
Binalik doon sa Nitro. Ipaplasma na sana. Eh, sabihin, bilisan mo, bilisan mo, sabihin mo doon kay ano na, huwag na i-plasma.
Pero, pero kahapon, si Ate Shirley merong na-change device na walang plasma. <laughs>
Talaga?
Oo, sino nagsabi sa'yo? Binigay mo naman sa akin yung panggang saan. It is device na,
Baliw.
Oo, sabi nga niya eh.
tapos binigay pati tongshi, binigay na, hindi man sinabi na plasma o wala. Eh di sinulat ko na, tapos sinalang.
Sinalang na niya, sinalang niya, nakaisang lead frame na. Tapos hindi niya, hindi niya makiin.
Hala!
Oo nga, hindi niya makiin.
Tapos, hindi nga niya makiin.
Pagtingin pala, walang plasma.
Tapos sabi ni Buba, ha?
<laughs> Sabi niya.
Sabi ko kay Buba, pantyang may siya. Kako sa kanya kasi, di ba, siyempre, plasma lang naman yun, di ba?
Oo. Ano sabi?
Eh, paano yun? Ma- mag- ma-alarm yun yung pagka ganon?
Pag hindi na plasma?
Hindi naman,
Hindi naman.
Hindi naman.
hindi naman, ano.
Oh.
Oo, kasi pauwi.
B G A ba?
Hindi.
Ano ka ba? Ay, hindi. Nag-O T ka pa pala kahapon, ano? Oo.
Hmm.
Eh, hindi naman siya basta lang binigay. Tapos ito yung bago, nasulat.
Eh, kasi di ba sanay naman tayo si Buba pag nagbigay na plasma na.
Nakaplasma na.
Oo.
Buti nga sa inyo, binibigay yung tongshi sa amin, eh, kwen, Yoshin na lang.
Say plasma. <laughs>
Hmm, hindi man, ano, makabwisit.
Hindi, minsan nag-ano naman sa, may bago ka na, nasa plasma, sulat mo na lang, ganun.
Oo, ganun siya, oo.
Kunin mo yung papel, isulat mo para hindi ano. Gaganon yan, gaganon siya.
Tapos pag hindi mo kinuha, siya kukuha.
Oo.
Mm-mm.
Hmm, wala, hindi mga sinasabi sa amin yan. Kung nali plasma, ganun lang.
Oh. <laughs>
Shinda, nali plasma.
Baliw eh.
Kasi ikaw ang kuko, hindi mo alam kung anong lote, no?
Kaya nga, visit na yun.
Oo.
Ako nagtingin ako nung yung mga walang sulat. Pag sinabi may bago ka, hindi ko walang sulat. Tansang ito bago.
Ade, malapit na siyang ano, maglipat ng pan.
Oh, oh yan.
Oo, ano yun.
Ay, ganun.
Mm-mm.
Lilipat din ba siya?
Siliit na naman, ano.
Si Lian.
Mm-mm.
Ah, akala ko.
Si Lian din at ano, Lian din at at Buba.
Si Buntis.
Buba ang Bipan.
Bipan.
Si Betchay, ay pan lang lagi yun.
Ah.
Oh.
Ah, ah mag, mag-change pan din pala si Buba.
Tapos si ano, tapos si Leetsipan na.
Mas,
Silang tatlo yung mag, uh, ano, rotation.
Rotation.
Si Betchay lang yung hindi.
mas maganda nga kasi mas ma, mas maano si, ano, Buba.
Mm. Si Buba, no?
Mas pagod.
Mm-mm. Nakakapagod siya.
Kahapon nga, sabi ko sa kanya.
Tapos kahit wala namang alarm yung machine mo, po, pum, ay di, pumunta ka dun sa machine mo. Yung ganon.
Mm-mm.
Oo.
Kaya nga, nag, kami ni Flor kahapon, ay kagabi, hindi, nag-usap-usap lang kami, doon ako sa likod. Yung ano mo, over na, over na. Ito lang pa naman nakakiin ng puro ano, change tool, walang hiya. Siya pang nagkiin nun ha, hindi ako. Tapos sabi na over na daw, over na, tapos na. Eh, hindi pa naman tapos.
Thank you.
Tulog na si Kinang. Ay, akala ko tulog na.
Mm-mm.
Hindi pa.
Tulog na.
Tapos tawa lang kami ni Flor kahapon.
Ang dami po nilang pagkain dito.
Ay, kaninang ano, madaling araw.
Mga ano lang yan, mga props lang yan.
Uy, ba't mo binaliktad? Busy.
Mga props lang.
Ang dami niyang pagkain.
Wag!
Wait, tigil mo na yan!
Tigil mo na yan, ate. Baka buka-buka ako dyan eh.
Hindi man.
Baka mamay mag...
Bye, bye, bye-bye muna, bye-bye muna.
Baka may bumili kami dyan.
Bye, guys!
Tangan, tanan.
Bye!
Sino? <laughs>
<laughs>
Ikaw talaga, Ate Shai! Ay, nako!
Diba sa TikTok?
Hmm.
Hmm.
Tan, tan, tan.
La, mag-TikTok na kayo ah.
Oh.
Diba ganun-ganon yon?
<laughs> Eh, parang si, si Ate Joyce, di ba ganun yung sa'yo kahapon?
Oo.
Oo, kahapon. Sila Kinang. Ay, wala pala si Kinang.
Wala sila lang mga six oh nine.
Oh, mga six oh nine.
six oh nine na.
Oo. Si Kinang kasi sixty-nine.
<laughs> So, karoom niya si ano, si Ate Shirley.
Oo, pero yung Shirley.
Hmm.
Ay, magkatabi nga sila, di ba?
Hindi, kasali ka din dun sa picture.
<laughs>
So, kasama ka rin pala, ikaw naman. <laughs> Include mo na yung sarili mo.
Asan na? Asan yung picture? Wala! Yung apat tayo nila Albi.
Send ko sa'yo mamaya.
Sabi ko nga, Ate Shirley, asan na yung picture? Nasend niya na daw sa'yo.
Mm.
Bye-bye.
Bye-bye. Thank you.